Winner ang summer ng Hideout Lodis dahil, siyempre, nanalo sila kanina at kasama natin si Mandy. At handang-handa na sila mag-uwi ng total cash prize of 200,000. At siyempre, bukod doon, may 20,000 din para sa napili charity. Ano ba napili niyo, Mandy?
Sa PAWS, para sa mga, we are animal lovers. So mahal na mahal namin yun, lalo yung mga walang shelter, yung mga naaping mga hayop. Turing natin silang parang mga tao. Kung paano tayo magmahal ng kapwa natin tao, ganun din natin sila mahalin.
Correct, correct. And I'm sure, kung may mga dinosaur ngayon, ganun din ang pagmamahal na ipapakita nila.
Yes, pero papa, anti-rabies ko muna.
Tama, tama. Nasa waiting area si Mariel at hindi tayo na Mandy, it's time for fast money. Are you ready?
<laughs> I'm ready.
Okay, give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kasipsip sa boss mo?
5.
Bukod sa pagdidilig, saan pa ginagamit ang hose?
Sa panlinis ng bahay.
Bakit nagsusuot ng sombrero ang tao?
Kalbo.
Sa wedding, name something na kulay puti.
Dress.
Panlinis sa maitim na puwet ng kaldero.
Steel wool.
Let's go, Mandy. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano ka kasipsip sa boss mo? Mga 5 lang. Sabi ng survey natin. Very good. Starts. Bukod sa pagdidilig, saan pa ginagamit ang hose? Paglinis ng bahay. Survey? Meron? Bakit nagsusot ng sombrero ang tao? Dahil kalbo. Survey? Wow. Sa wedding, something na kulay puti ang damit. Siyempre, dress. Survey? Wow. Panlinis sa maitim na puwet ng kaldero. Steel wool, ang sabi ng survey. Wow. 54 to go. Let's welcome back Mariel. Hi, Mariel. Okay. Sa tingin mo ilang puntos na nakuha ni Man?
150?
Wow! Sobrang lapit kasi 146 ang nakuha niya.
Oh my God!
Diba? 54 to go. You got this. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Mandy. Give me 25 seconds on the clock. 54, Mariel. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kasipsip sa boss mo? Go.
8.
Bukod sa pagdidilig, saan pa ginagamit ang hose?
Palinis ng sasakyan.
Bakit nagsusuot ng sombrero ang tao?
Mainit.
Sa wedding, something na kulay puti.
Wedding gown.
Bukod sa wedding gown.
Barong.
Panlinis sa maitim na puwet ng kaldero.
Uling.
Let's go, Mariel!
Panlinis sa maitim na puwet ng kaldero. Sabi mo uling. Ba't mo naisip yung uling?
Na ano na, na-blank
Wala na, wala. Okay lang yan, okay lang yan. Nasabi na survey na uling. Siyempre wala. Ang top answer ay steel wool, of course. Ang number 2, buhangin. Sa wedding, something na kulay puti ang sabi mo ay barong. Ang sabi ng survey sa barong ay wala. Wedding gown ang top answer or dress, nasagot niya. 54 pa rin ang kailangan natin. On a scale of 1 to 10, gaano ka kasipsip sa boss mo? Sabi mo mga 8. Ang sabi ng survey. Yes, pwede. Ang top answer, 1. Hindi daw sila sipsip.
Oh, ba?
Bukod sa pagdidilig sa paggamit ang hose, sabi mo ay paglinis ng kotse. Ang sabi ng survey natin, whoa! Top answer! Nice one, nice one. One more to go. 6 points. Bakit nagsusuot ng sombrero ang tao, sabi mo, dahil mainit?
Yes, maaraw!
Lalong-lalo na ngayong summer, kailangan talaga natin yan, pamproteksyon natin, lalo na siguro sa ating mga magsasaka.
Yes, importante.
Di ba? Na kumukuha ng ating mga palay, kakainin natin, yung mga pagkain natin. Ang sabi ng survey sa mainit ay, top answer! Top answer! Wow. Congratulations, Hideout Lodis. You have won a total of 200,000 pesos!